Itong lumalaki na kapis. Yan. Oh. Lumalaki sila niyan, lumalapad. Yan. Sarap din yan mga katamsak. Kaya abangan nyo, lulutuin natin. Uh, yan, good morning mga katamsak. Uh, kakauwi lang natin galing dagat at saka naninisid ako kanina ng tahong at saka yung kapisyel. Yung isang klaseng kapisyel na lumalaki sila. Uh, naninisid tayo kanina. Uh, dito lang ako naka dito lang ako naka-video kasi hindi natin madala-dala yung cellphone natin sa dagat at saka hindi natin matanggal sa charger. Kaya dito lang tayo nag uh, video mga katamsak sa pag-uwi natin. Ayan, uh, ito yung mga huli natin mga katamsak. Ayan oh, yung nakuha natin sa dagat, uh, lulutuin natin to mamaya. Ayan oh, yan yung kuha natin mga katamsak oh. Yan. Yan yung tahong. Tahong na pula. Ayan oh, tahong. At saka ito naman yung tawag ni namin na ano, kapisyel na sinisid ko. Ayan oh. Malalapad oh. Ayan oh. Ah. Lilinisin pa natin to. Yan. Yan mga katamsak, yan yung huli natin. Yan yung nakuha natin. Yan pa oh. Yan. Yan. Uh, isang klaseng kapisyel to, ang tawag namin dito, ano, uh, bayad. Yan oh, malalaki oh. Malalaki yung mga bayad. Yan oh. Oh. Yan. Sinisid natin to kanina sa ano, sinisid natin to kanina sa dagat. Yan oh. Yan na yung nahuli natin. At saka mayroon tayong nahuling isang alimango. Ah, hindi naman kalakihan, medyo maliit lang siya. Pero kinuha ko na. Good size na kasi. Ayan oh, ayan yung alimango natin na nahuli mga katamsak oh. Ayan oh, ayan oh yung huli natin na alimango, isang piraso lang oh. Ah, yan. Mataba to mga katamsak. Ah, lulutuin din natin to. Eh, uulam natin, imumukbang natin ngayon. Mamaya, lilinisin muna natin yung mga tahong at saka ano, yung ano tawag nito, kapis. Ang tawag sa amin dito, bayad. Ito yung pangalawang kapis dito. Lumalaki ito. Lumalapad sila.
Yan. Yan na yung huli natin mga katamsak. At saka abangan nyo na lang. At saka lilinisin natin yung tahong mga katamsak para maluto natin, para mapang-ulam natin sa tanghalian mga katamsak. Kaya abangan nyo muna mga katamsak.
A few moments later.
Ayan mga katamsak, kakatapos lang natin ng linis ng tahong. Ayan na yung mga katamsak oh. Ayan oh. Ayan. Ayan, nalinis na natin at saka lulutuin na natin yan mga katamsak. At ito na pala yung mga sahog natin. No? Ayan oh, bawang, luya, kamatis, at saka onion, ayun oh, sibuyas. Yan. Yan. Yan mga katamsak, lulutuin na natin yan. At saka ito na yung kapis natin, oh. Lulutuin natin yan. I-steam lang natin. Ayan oh. Yan na. Sabay na natin yung alimango dito. Ayan oh. Ayan. Sabay na natin yung alimango. Hindi na ito nangagat kasi linagyan ko na yung ipit niyan. Ayan oh. Yan. Lulutuin na natin yan mga tamsak. Kaya abangan nyo para makakain na tayo, para maluto. Kasi gutom na gutom na rin ako. Kaya abangan nyo mga tamsak yung ating pagluluto mamaya. Yan mga katamsak, igigisa na natin yung ating ano, uh, sibuyas, kamatis at saka bawang para maluto na natin. Ayan na yun. Nagpapakaano na tayo. Ayan, diyan tayo luluto mga katamsak. Laro-laro mo pa eh, kagat ka niyan. Eh, ubos na. Lawag. Ayan, gigisa na natin yung ano, bawang. Ayan, ilagay na lang natin lahat. Ayan o. Para maigisa na. Ito ang sumo. Ayan, ilagay yung tahong. Ayan. Asin. Sige, itang lagay. Sige. Yan eh. Op. Itong ah. Oh. Tapos. Lagi sarap.
Hmm, sige pa.
Sana?
Oh, tangan tubig. Yan, lagyan na natin ng tubig at para makuluan, para maluto. Ang bilis lang naman lutuin yan mga katamsak. Sige. Sige pa. Oops! Kunti lang yung sabaw para madali maubos. Yan. Tapos, pakuluan na lang natin mga katamsak. Pakuluan na lang natin. At saka hintayin. Maluto na. Buka na sila. Yan o. Namumula na oh. Pulang-pula na. Ayan oh. Ang taba. Oh. Ayan oh. Pulang-pula yung laman oh. Sarap nito mga katamsak. Oh, ayan oh. Hintayin na lang natin kumulo.
Diyan naman.
Ayan, lulutuin din natin yan mga. Ayan na mga tamsak, kumukulo na. Ayan oh. Uy. Ayos. Sarap nito mga tamsak oh.
Tangan dito sa
Hindi ah. Ay mo lang asin. Kamay. Ah. Sarap. Yan mga katamsak, hanguin na natin. Uh, maisalang din natin yung ano, yung kapis. Ayan mga katamsak, uh, nasalang na natin yung ano, yung kapis natin. Ayan oh. Pakuluan na lang natin, steam natin para maluto. Hintayin natin ng mga five minutes para maluto mga katamsak. Ayan. Sabi, sinabay ko na yung alimasag dyan, yung alimango.
Ayan mga katamsak. Tingnan na natin, luto na to. Mga nasa five minutes na. Pwede na to. Yun oh. Lutong luto na. Ayan. Bumuka na mga katamsak oh. Ayun oh. Bumuka na yun. Luto na. Oh.
Mga laki mga tamsak.
Malalaki oh. Yan. Ihango na natin mga katamsak. Yan na mga katamsak. Ayan oh. Nahango na natin. Yan. Lagay na natin sa lamisa para iulam natin. Oh. Hindi, hindi.
Yan mga tamsak oh.
Eh, no.
Mga laki.
Tanawa to kung maigo na. Tanawa to kung maigo na.
Mm-mm. Ligo yan. Yan mga tamsak. Mga laki.
Oh, ayan. May alimango pa.
Yan. Akin yan. <laughs>
Yan.
Op.
Mga katamsak, kain tayo.
Yan mga tamsak, kain tayo.
Lat-lat. Sige. Ito yung yahong to, sausawan.
Lord, salamat sa binigay mong biyaya ngayong araw. Uh, laking tulong na to sa amin at saka maraming maraming salamat po sa blessing na binigay mo ngayong araw na ibinigay na pagkain para sa amin, para masurvive kami. Yan, maraming maraming salamat po, Panginoon. Thank you po sa binigay mong blessing. Amen. Ay, kain tayo! Ay, salamat.
Nanggalang.
Oh, ito yahong to, ha?
Ay.
Hindi nang yahong nga.
Ang gamay.
Oh.
Ang ba't kay G B I, di niya pang dala.
Nambot tao.
Ang isa lang da green. Matani pates.
Hindi. Yan, kain tayo.
Iksi pa.
Oh, hilaw pala ito. Oh. Hilaw pa ito. Anong alam pa? Ang taba. Oh, namumula oh. Grabeng taba. Uy. Ang laki oh. Yan. Sarap. Mm. Kaya bito kung kita ano.
Hmm. Magkalaon di mo?
Sukang maanghang. Mm.
Sarap. Hindi na ah. Na. Ah. Taba lang kinain ko. Mm. Mm.
Kumang pa.
Yan mga tamsak. Busog na tayo. Uh, anak ko na lang yung kakain. Ayaw ko na, busog na ako. Sarap ng tahong. Hindi magulang mo. Ah. Thank you, Lord.
Yan mga katamsak, tapos na kami magkain at saka wala na muna tayong shout out. Ah, hanggang dito na lang. Bye bye.